Ah, nakalock. So ayun mga kalipad, dito na tayo sa anong lugar na to, pre?
San Ildefonso.
San Ildefonso, Bulacan. Yan, eto. Medyo malayo-layo to, hindi tayo nabibigla. <laughs> So ayan kami ni partner. Medyo sinipag kami mag-toss ngayong araw na to, no? So may target din kasi kami kailangan puntahan dito sa may San Ildefonso. Na baka swerte sa pagkakitaan. So ayan. Dalawa-dalawa sila, pre, para may guide. Mamili ka na dyan kung ano yung partner niyan. Kapatid. Silang dalawa magkapatid yan. Unahin mo na kasi sila yung huli laging dumarating eh. So ayan, gagawin natin dalawa-dalawa mga kalipad. So okay, pre. Ayan, ayan sila. Tingnan natin kung saan makakarating at kung anong oras sila. So time check tayo, anong oras na, pre? Alam po, alas 2 pasado na, no?
Alas 2.
Oh, sakto, alas 2. So ayan, tingnan natin. Ayan, magkapatid yan, yung binitawan ni partner na yan. Ayan, no? Ayan, yung dalawa. Tingnan natin kung saan makakarating yan. Dito tayo sa location ng San Ildefonso, Bulacan. Ayan. Ba, mukhang alam ah. Oh. <laughs> Mukhang natuto na sa kakabitaw ah. Okay, next. Oh, next batch. Dalawa uli. Silipin muna natin kung nasaan yung dalawa. So talagang nawala na oh. Ayun. <laughs> Mukhang naghahanap ah. Dito sila, pre.
Go. O, ayan na, yung second batch natin. Ayan. Kasi malapit na sila sa training ng BBCM, no? Itong August 24. August 24, training na natin yan. Ilalaban uli natin. So, ayan yung dalawa. So, sa mga kalipad natin, no, sa malalapit sa amin dito sa may Caloocan, ha, pwede kayo magpasabay ng mid-toss pag kami nagmi-mid-toss. Siyempre, hindi madali yun, may pamasahe. <laughs> So, hindi naman kayo mapapagod. At saka tiwala ang kailangan. So, ayun, no. Ito na. Ayun, yung dalawa, ayun. Ay, ayun, oh, may sumunod, pre. Ay, magkakasama. <laughs> Nagkita-kita, ayun, oh. Kita ko yung puti. Ayun, oh, yung puti, oh. Kita-kita.
Ay, pa isa, oh.
So, ayan, third batch naman tayo uli. So, go. Okay, yan, third batch. Yan. So,